So na nga mga kabubog, ano, gandang araw, babalik na naman tayo. No, ngayon ay may kakatingin tayong kuan, tangke, sinaunang tangke ng acytelyn, ano. Ah, may nakapagsabi sa atin na iba daw ang loob nito, ano, ah, tisa daw yan. Kaya puputulin natin, ano. Titingnan natin kung anong itsura. Dahil ngayon lang tayo makakakatay nito, ano. So yung kuan, yung pinaka-gauge niya dito ay yung pinakapihitan, nakuha na, butas na. So zero point seven na tanso nakuha. So tingnan natin kung anong laman ng loob. So ito na nga mga kabubog, ano, naputol na natin, no. Ito yung kaputol niya. So ito ang laman niya. Ayan, tisa nga mga kabubog, kaya pala sobrang bigat. Ngayon, kikiluhin natin kung ilang kilo ang matitira. Tatanggalin natin yung laman. Ito na nga mga kabubog, ano, ang nabaklas na nga natin, kinilo na natin. At ang kilo niya ay twenty-five kilo. Ayun. So forty-four kilo ne pagka nung kinilo, ano, nung binili natin.
Hmm. forty-four kilos times thirteen.
So nung nakuan na cutting at natanggal yung anong tawag diyan,
Hmm. Laman niya.
yung laman niya. Uh, ang daming laman mga kabubog, no, yan yung mga laman. So may ideya na sana kayo, ano.